Hello Palangga, welcome to my channel, Madiskarteng Nanay Emma. Shout out muna pala kay Mister Chan Chip Migo Carino. Maraming salamat sa iyong pagsuporta. Ito, mag-ano ako ngayon. Kailangan ma-deliver ko na ito yung aking mga tanso. Medyo okay na po ang presyo ngayon sa, ang, sa tanso ngayon. Kailangan ma-deliver na to. Ito yung mga tanso. Medyo okay ngayon ang presyo. Kailangan ma-deliver ko na ito. Kasi pag itong mga tanso na to, pag inabot ng bumaba, lugi na ako. Kailangan pag tumaas, dispose ka agad para mahabol yung magandang presyo. Ito yung tansong dilaw. Ayan, dilaw. Maraming klase. Maraming klaseng tansong dilaw. Mayroong kahit mga ganito, mga sa ano ng mga lababo, tansong dilaw yan. Magkano presyo nito? two hundred eighty. Marami pang iba. O, katulad yung gripo. Gripo, tansong dilaw din ito. O, maraming klase lahat. Basta para malaman nyo, pag hindi kayo, hindi nyo, pag alanganin kayo tumingin sa mga, kala yung iba, baka lang. Pero ga-, ang gagawin nyo, baga sa ano yung bang silsilin nyo at makikita lumilitaw ang dilaw. Yun ang tansong dilaw. O, tulad nito, tansong dilaw. Marami kahit yung, oh, ganito. Kaya akala ng iba hindi tanso ito. Mahal ito. Magkano per kilo nito? two hundred eighty. Kaya maraming klase ang tansong dilaw. O, ito. O, kung yung iba na hindi marunong tumingin, kala nila bakal. Kaya minsan yung iba, pag binibinta sa junk shop, sa amin nangyari din yan eh. Sabihin nila bakal. Pero pagtingin ng mga tauhan ko, tansong dilaw. Lalo na yung medyo may kaya sa buhay, sabihin na lang nila bakal na yan. Yun ang kainaman sa junk shop. Pag sinabi ng bakal na yan, kahit dilaw, sabihin nila bakal na yan. Pero tansong dilaw, doon kami kumikita ng husto. Ito naman yung tansong pula, C. Ito, medyo maitim. Kasi ibang-iba sunog. May tanso kasing maitim. Mm. Ito ang tansong pula. Class C. Electric pan, washing machine, kahit lahat ng klase motor, tansong pula. Meron namang ibang katulad sa ref. Kala mo ang motor noon tansong pula. Hindi. Yung iba Ito naman yung Class A. Ayan, medyo okay ang presyo ngayon ng presyo ng tanso. Kuha ko dito sa junk shop four hundred sixty. Ito yung Class A. Oh. Malaki lang talaga ang puhunan pagdating sa tanso. Ito naman, Class C lang ito. Tubo. Yan, tubo. Class C lang ito. Maraming klase. Ito naman din, C pa rin ito. C. Ito, maitim. Yung motor sa washing machine, aircon, electric fan, sa mga radyo, mayroon ding mga tanso yun. May makukuha din na tansong pula. Iba-ibang klase, pero klase lang, klase pa rin siya. Ito oh. Iba-iba. Mayroong maitim dahil medyo sunog. Maitim talaga yung ibang mga motor kasi mga kung kay mga ano siya, maitim. Ito tubo. Sa aircon naman namin ito nakukuha. Mga ganitong ganitong tansong pula. Ang kuha naman namin nito sa junk shop, three hundred eighty or three hundred ninety. Pag maramihan, kukunin ko ng four hundred. Basta marami talaga. four hundred isang kilo. Ayan o. Maganda dito sa junk shop kung marunong ka lang. Magandang kitaan, pero pag hindi ka marunong, malulugi ka talaga. Dahil dito nakapagtapos ang mga anak ko. Lahat sila professional. Medyo okay na ang buhay nila ngayon. Kung marunong ka lang tumingin sa mga kalakal, mas maganda ang junk shop. Mas ginusto ko. Halos lahat na pasukan ko lahat ng negosyo, pero ito ang gusto ko talaga. Kusang lumalapit lang mga kusuki, mga customer, lalo na pag medyo okay ang mga presyo mo. At isa pa, yan ang tandaan lagi, tama ang timbangan. Dudumugin ka pag eksakto ang timbangan mo.